So guys, pagwapa ta. Stress, no problem, pagwapa ta. So, magpagwapa ta, pero kani atong bag, char, joke. So, pagwapa na ta, guys. So, hindi na tayo ganito naman. Ala, ning lakaw na lang. Shh! Guwa nilakaw.
Guys, stress ba kayo na katulad ko? Tara, paganda tayo. Samahan niyo akong magpaayos ng buhok para mawala yung stress natin. Bago tayo pumunta ng parlor, dadaan muna tayo dito sa bilihan ng feeds ng baboy natin. So, ayaw nating mapasma yung baboy natin, no? So, bibili tayo dito and then magbenta din tayo ng suka natin para double purpose yung puntahan natin. Nakapag-negosyo ka na, nakapagbili ka na, and nakapagpaganda ka na after. So, dapat guys, ganito yung gagawin natin palagi. So, yung maganda na yung ano natin dyan, pilik mata. Pero, babaguhin natin yan guys. All over the ano. Kasi ang hirap maging stress, no? Instead na malungkot tayo. Idaan natin sa pagpapaganda. Kayo rin ba guys, ganito? Nagpapaganda habang stress. So, ang laki talaga ng tulong.
Uy, dapat kamo yung magbayad no kay kamo may naghurot.
Ay, isa ra ka lang na nila.
Ay, wag ni halang po.
Ay, dili pwede halang kayo no kay ano.
Wag halang lami kay kaon, may gusto mangga. Gusto ginamos.
Ang uban dili ko kaya.
Di pud ka kaya.
Tama ra man nato. Na ito no. Kami kay kaon. Gidala na ito kay nagkaon ni. Sus, wala na ako nabalik. Pagbalik na ako na.
Ato sa ako kay pagwapa sa ako.
Salamat, madam.
Bye.
Isa na imong kwante, vlog te.
Ay, secret.
Isa pangalan natin. Ato paano?
Napakaingay po. Oh. Yan.
Dito na mi guys, sa mga gwapo guys, wala.
<laughs> Guys, start na natin pagandahin ang buhok, no? So, patay na patay na talaga siya. Parang ikaw, patay na patay sa akin. Char.
Out, ano. Yan. Wala problema ang kuan.
Guys, ngayon, binabalutan na ng plastic ang ating buhok. So, hindi ko alam bakit nila binabalutan yan. Siguro process yan ng rebonding. So, sila lang nakakaalam yan kasi sila yung expert sa ating buhok na patay na. Katulad ng pagmamahal ko, patay na patay na patay. Hello guys, ngayon binabanlawan na yung buhok natin para sa pangalawang apply. And then talo na tayo sa last part yung kagandahan natin. Tingnan.